Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome muli sa Misteryo PH. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kayong mauna sa mga bagong kwento ng kababalaghan, hiwaga at mga misteryong hindi kayang ipaliwanag. Sa episode natin ngayong gabi, may isang lalaking nagpadala ng liham. Hindi natin ibibigay ang tunay niyang pangalan dahil ayon sa kanya, kapag nalaman ng asawa niyang may nagkwento, baka raw siya ang susunod na mawala. Ito ang kumpisal ng isang lalaking natuklasan ang sekreto sa loob mismo ng kanyang tahanan. Kung handa na kayo, simulan na natin ang kwento. Magandang gabi po sa lahat ng nakikinig. At sa inyo na rin po, Sir Misterio. Ako po si Ramon. Hindi ko po tunay na pangalan yan. Pasensya na, pero hindi ko kayang ilantad kung sino talaga ako. Lalo na't may asawa akong kailangan protektahan. Kahit hindi ko na alam kung dapat ko ba siyang protektahan o dapat ko na ba siyang katakutan. Nakatira po ako dito sa Capiz. Oo, alam ko na kaagad ang iniisip nyo. Probinsyang kilala sa mga kwentong hindi maipaliwanag. Pero hindi ako lumaki na naniniwala doon. Para sa akin, takutan lang yan ng matatanda para mag-behave ang mga bata. Pero ngayong nandito ako, nagkakwento sa inyo, hindi bilang tagapakinig, kundi bilang mismong nakakita, mismong nakasama, at mismong nakatulog sa tabi ng isang nilalang na hindi ko akalaing totoo pala. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Pero ito na po. Gabi-gabi, mga bandang 12:00 ng madaling araw, nagigising ako. Hindi ko alam kung bakit sabay-sabay. Parang may humihila sa akin mula sa panaginip at pagmulat ko, wala ang asawa kong si Lira sa tabi ko. Noong una iniisip ko baka umiihi lang, baka nahihilo, baka buntis kaya may cravings at pumunta ng kusina. Pero nung paulit-ulit na lang siyang wala at nakita kong nakabukas ang bintana, doon ako nagtanong sa sarili ko. Saan siya nagpupunta? Lumabas ako nung unang gabi na nagduda ako. Tahimik ang buong paligid namin. Sa probinsya po kasi, 10:00 pa lang parang 3:00 na ng madaling araw sa Maynila. Kaya kahit anong ingay, rinig na rinig. Kaya nung marinig ko yung munting kaluskos sa bakuran, parang tumalon ang puso ko. At doon ko siya nakita. Si Lira, asawa ko. Nakatalikod, nakaluhod, nakayuko. Parang may dinadampot sa lupa.
Hindi ko pa iniisip na kakaiba yon noon. Pero ang hindi ko makalimutan, yung paraan ng paggalaw niya. Mabagal, parang may sinusunod na ritmo. At kahit na sobrang takot na takot ako ng gabing yun, hindi ko napigilang lumapit sa kanya. Paglakad ko, huminto ako sa gitna ng bakuran kasi narinig ko na yung tunog. Pagngasab, pagnguya, pagkain. Pero hindi pagkain na pangbahay, hindi tunog ng balat ng mansanas o ng tuyong tinapay. Ibang-iba po. Malambot, basa, parang may inihila siyang laman. At nang tumayo siya, parang dahan-dahan siyang itinatayo ng hangin. Hindi natural, hindi pang tao. At doon nagsimula ang lahat. Noong mga sumunod na araw, mas lalo siyang naging tahimik. Mas kakaunti ang kinakain. Mas umaalis ng alas 12. Hindi nagsasabi, hindi rin nagbibigay ng dahilan. May amoy siyang hindi ko maipaliwanag. Hindi mabaho pero hindi rin normal. Amoy lupa at dugo. Amoy malamig na hangin pagkatapos ng ulan. Amoy na kahit tumigil ka lang saglit, alam mong hindi pangkaraniwan. At sa lahat ng ito, pilit kong iniisip na baka ako lang ang paranoid. Baka dala ng pagod, baka dahil buntis siya. Pero ng gabing ito, hindi ko na kaya magpanggap. Nagising na naman ako. Patingin-tingin ako sa paligid ko. Wala na naman si Lira. Bukas ang bintana, nakataas ang kortina, malamig ang hangin. Hindi ko alam bakit nanginginig na kaagad ako kahit wala pa naman ako nakikita. Pero paglabas ko ng pinto, ayun siya. Kita ko ang likod niya, nakaluhod na naman sa lupa. May hawak siyang kung anong hila-hila. At doon, rinig ko na naman yung tunog ng ilang gabi ko nang naririnig pero pilit kong kinakalimutan. Pagnguya at pagngasab. At yung pakiramdam na hindi dapat kinakain yun ng tao. Lira, mahina akong tawag. Para akong nananalangin na wag niya marinig. Pero narinig niya. Tumigil siya. Tapos dahan-dahan siyang tumayo. Mabagal, parang inabot ng 3 minuto ang isang galaw. At humarap siya sa akin. At kahit anong pilit ko, hindi ko makita ang asawa ko doon. Mahaba ang braso niya, baluktot ang mga daliri na parang may gustong dukutin na buhay. Ang mata niya, hindi na kayumanggi. Pula, sobrang pula. At ang ngiti niya, hindi ngiti ni Lira, hindi ngiti ng tao. At sa sulok ng bibig niya, tumutulo yung dugo na hindi ko alam kung kanino o anong hayop ang pinanggalingan.
"Mahal," sabi niya, pero boses na parang dalawang tao. Isa ang kay Lira, isa ay parang mula sa ilalim ng lupa. Lumapit siya, isang hakbang, dalawa, tatlo. Hanggang sa halos maabot niya na ako kung iuunat niya ang mga kamay niya. At doon siya ngumiti ng mas malaki. "Ramon, huwag kang mag-alala." Huminga siya ng malalim. Amoy dugo, malamig, mabigat. "Hindi ikaw ang gusto ko." At doon sa gabing yon, sa mismong bakuran ng bahay namin sa Capiz, napatunayan ko ang bagay na ayaw kong paniwalaan. Aswang ang asawa ko.